Ay, dakal, bakas dagis.
Dagis na ne.
Keni siguru menibat keni amun ano ne.
Keni linob.
Oo, keni linob, o.
Pwede sapa yan e.
Oo. Puro kasing pika yan e.
Yan lalabas munang-muna, hindi kaya lalabas kanina, kaya na magkano. Diyan pu ating cobra keni, sisilutan me, singa ya.
Oo, e.
Damdaman niya pu. Kasi may pakiru ya pu e.
Oo, yan. Kini wa pitu ne.
Okay na yung pitu ne.
Wa, makanina pu, makanita.
Keni siguru dinalan, no?
Oo rin pu.
Keni dinalan. Keni pika yang kayang guru ne. Keni kina siguru itang pilatang ku rin. Ne?
Dinalan.
Keni dinalan yan.
Ala na pung bakas keni, ibig sabihin pu na yung sinabi yung keni na pung balik.
Wala na bakas keni.
Kasi na itong gabung-gabung na yan. Ay, akin may balo mo po.
Aba, ala na keni.
Ala na po.
Mabutas pa ku pa, che. Magbutas ku. Lulub ku pa ke. <laughs> Magbutas ku.
Yun po, mga idol, bumalik po tayo para i-check lang po natin yung area kung nandito pa po yung cobra na kumagat po kay ate na natutulog po siya dito.
Edna Ulaw.
Ngayon, ano pong pangalan, kuya?
Edna Ulaw.
Si Ate Edna Ulaw. Na natutulog po siya dito, tapos po nung bababa po siya, bigla po siya kinagat ng cobra. Nakita daw pa po yung kumagat sa kanya, talagang cobra daw po. At saka na-comatose po siya, no? Na-comatose po siya. Sama po natin si Boss Lal, yan na may i-interviewin lang po niya ang konting katanungan lang po para sa ano, O, sa awareness.
awareness.
Tara, mga idol, dito po, wala na po yung cobra. Maliban po dun sa ano, tignan po natin doon. Sama po natin si Kuya.
Ay, dali ko dyan si Francis Tuklaw. Pero may
Meron na pong nangyari sa, meron na pong nakagat na cobra dito.
Bayan butas.
Naglinis na po sila.
May bayan butas kami, ano?
Dagis yan.
Wala bakas na eh. Dagis na, wala bakas.
Kasi po, pag po pumasok yung cobra dito,
may bakas.
Babakas po siya dito, tapos meron pong papasok na daga. Yung bakas sa bungad, mabubura na po yan. Dahil sa kalmot po ng daga, sa mga kuko po nila. Tapos po, titignan po namin dyan sa loob. Kapag po bumakas po dun sa loob, ibig sabihin po, karamihan po andun yung cobra kasi may bakas po sa loob.
Oo.
Dito lang po mabubura, kaya sinisilip po namin.
Maglinis na. Maglinis na kami. Ito na ito.
Kaya ang butas ito.
Oo, ne.
Pwede, kuya, yung ano, yung sinasabi niyo po na nakita po nila yung ahas na palo po nila bago po nakagat si ate, pwede yun po yung kumagat. Kasi bago po nakagat, nakita na po yung...
Ano yun? Diyan. Sa kabilang bahay.
Tapos sabi niya, dito pa nagawi yung cobra.
Bumaba kami dyan. Binaba.
Pagyaring kaya tayo, di na alam eh, koy. Mga tanga mo lang ko na eh.
Pwede mo rin ganyan.
Ken? Ken ne, kaya dinalan ne.
Oh, yan yun.
Kaya ko na kanya dinalan niya. Matakpan niya eh.
Kasi yung mga PVC na po, yung mga PVC na to, may mga tubig naman po yan.
Ito, tinabunan ko na yun eh.
Saan po nila napalo yung sinasabi niyo pong ano, yung ahas?
Dito lang po.
Nay!
Hindi po kami.
Hindi.
Ibig sabihin po yung sinasabing cobra daw po nakita nila dito tapos napalo nila.
Oh.
Dito lang po, magkatabi, magkatabi lang.
Oo, magkatabi lang kami.
Pwede mga idol yung nakita nila dito, yun yung kumagat kay ate. Kasi yan, malapit lang pala.
Oo. Hindi nila tinamaan, bilis daw eh. Lumabas dyan. Wala yung tao, wala sila. Kami na yung nanay ka rin. Itong harap. Pero may nanay.
Ah, wait na, wala.
Tapos mo makapanang ko, kita nga lang
Ay, si nanay. Nay! Check lang kami, check. Magche-check lang, ma. Check lang daw. Nanguhuli ng ahas.
Saan?
Check lang yung sa inyo.
Kaya, pwede po matignan po yan yung ano yun dyan.
Oh.
Oh, sige.
Nakwento sa akin na pinalo nyo yung ano dyan. May napalo daw.
Ano napalo? Sino nagkwento?
Ay, sino kasi nagkwento sa akin?
Tagal-tagal. Ang tagal-tagal ko na dito.
Ha?
25 years na wala dito sa amin. Wala ko nakita ahas.
Opo.
Dito?
Pasok kayo. Dito.
Di, check lang.
Sige, tingnan mo.
Kaya, maglalad ko po bata ganyan.
Wow.
Ay, dito.
Pakaitan mo.
Hey! Mayroon ba? Wala. Ah, yung bunso ko, 25 years na. Wala kami nakita.
Minsan sabi niya kay Balong, sirain mo lang yung yero ko.
Okay.
Kaya nagalit si Balong, di na yun ang
Okay. May butas.
Wala. Ano lang niya. Hindi pa natapos yun doon kasi ano, nagre-repair ng ano yung anak ko.
No.
Nga.
Wala po na.
Nga, oh, sabi ko.
Hindi ba?
Oo, tagal na.
Di ba itong cobra ganyan tayo lang tumigil?
Alin?
Paligi ka rin.
Baka doon yun, baka galing sa ano yun, kanal.
Oh, ba din sa ano?
Doon sa may ano, no? Kawayan. Kasi ang ahas, pag may aso ka, tsaka pusa, di sila ano,
Oo, opo. Tsaka kumbaga sa ano,
maingay yun sila.
Ano yun? Nanguhuli ng ano?
no.
Ahas.
Nanguhuli tayo ng cobra, kuya.
Oh, ipulutan.
Search
Diyan sa likod, marami dyan.
Ay, ayun.
niyo yung ano,
JTG.
JTG Kamandag sa YouTube.
Inilinis nga ito ng anak ko, pati yung punong kahoy pag pinaputol ko.
No. Opo, tama po yan para at least
Kaso lang, tuwing hapon lang yan na ano yan.
Opo.
Yan. Oo, yun sabi ng anak. Sabi niyo sa ano no?
Ano yung
Sa Facebook?
Opo. Facebook po tsaka po YouTube.
Ah.
Dito po mga idol, wala na po yung cobra dito kasi sabi nila dun pumunta yung sa
Wala na. Ligaw lang siguro yun.
anong tawag dyan? Sapa.
Ayusin ng anak ko ito kay mag-garden na naman kami uli, katag-ulan na.
Oh.
Yan, bakod niya.
Kaya maraming daga dito sa likod. Kung may ahas, walang daga. Kasi kinakain ng ahas yung daga eh.
Ayan, no, pinaputol ko yung kahoy. Tapos pabakod ko ito uli. Kasi mag-ano kami ng... Nagalit nga ako, pati saging pinutol niya. Oo, may saging kasi dyan eh.
Sige po.
Yata ka manuanang kuya.
Baka galing sa kanal.
Galing sa likod yun, nabula na ligaw yun.
No.
Ligaw lang yun, galing sa likod yun.
Ita nga manuana kayang kaya. Na kuya, tanga manuanang kuya itong metong kita.
Kaya kabilang bale.
At sabi natin tambak-tambak ka kita. Baka sakali.
Ay, Bobot. Nandiyan si Bobot.
Wa po ta karibo, kariri bobot siguro.
Oo, dumaan tayo kitang karel.
Wa, nandiyan si Bobot.
Ita pong harap nga niya.
Ito karo. Palawin niya naman eh. Oo. Hoy, ang bobot, sopa mo ang puto ron.
Wa kasi kaya ni malinis yun.
No, dang nang gawin mo. Eh, bulabog ya ito.
Saka, ating kaya nga sompong manok, gusto ating kayi, la patugod magkaireng manok.
Oo.
Oo, oh, magmasigla po rin manok.
Wa masigla la re wa.
Oh, madisgrasya, magdisgrasya ba ito?
Oh. Ali, pwede pa kasi eh, kumbaga kaya pamyakuha eh.
Oo, bulgaro makadisgrasya ito.
Ay, dakal yaki punta rin. Tara.
Yan na yung delikadong bahay pala.
Hello!
Ito yung mga delikadong mga bahay na may natutulog sa mismong lapag. Pwede silang magapangan ng cobra.
Tapos Tapos maraming tambak.
Oh. Dati, tayo ken, kita.
Nung lumipat ka,
Lilipat lang po tayo dito sa kabila. Mayroon nagpapatya kasi sabi niya nakakita daw siya ng balat ng ahas tsaka sawa, mismong sawa. Check natin. Diyan mo na dyan.
Halika pa. Kay ba?
Mag-video yan naman natin ang anak mo.
Mag-vlog yan naman.
Baka sakali.
Tara po, kuya. Tara po.
Tara.
Alam ko po.
Hindi naman malayo na.
Atin kanung kaya, atin kanung lupi.
Ah, tignan.